Sino si Shaira before pa sumikat yung kantang Selos?
Ah, uh, Shaira Moro Singer po, isang estudyante uh, from A R Pacheco College.
Hmm.
Yes po. Uh, I am graduating this year, inshallah.
Mashallah, alhamdulillah. Um, teka, may nagtatanong dito, bigla nagtanong eh. Selosa ba daw si Shaira? Kaya selos yung na, <laughs> na, nakuha niyang kanta?
Medyo, minsan. <laughs>
<laughs> Ano ba, ano ba mostly na pinagseselosa ni Shaira?
um, syempre lahat naman po tayo.
Pag sila magkatabi?
Ah, po?
Pag nakita mo magkatabi sila?
Yes, pag, pag may nakikita akong, pag nakikita kong may nakatingin sa iba.
<laughs> Ayun.
<laughs>
Pero ano, paano paano ba nabuo yung kantang Selos? Are you aware na dun sa mga, alam mo na, yung mga naging issues with regards kaakibat ng kanta and yung lyrics and then the materials that the, yung ginamit nyo?
Yes, so actually hindi naman po namin sineryoso talaga yung pin- paggagawa ng Selos. Uh, nagsimula lang sa tuksuhan kasi yun nga lang, uh, yun nga lahat naman tayo dumaan sa sinasabing pagsiselos.
Mm.
Kahit pa may jowa tayo or wala, kumbaga trip-trip lang nagpagka-record, pagka, pagkaka-record, makikita nyo naman po sa mu- aming music video nito na wala masyadong effort.
<laughs>